Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
よろしくお願いします。
第五週、いろいろ、あ、なんとか、表現ですね。
表現。
いろいろ表現しましょう。
はい。
に、ふ、あ、表現、あの、言葉かな。
Ano po ang 表現？
あの、関西方言、expression, so,
Expression. はい。So, pag sinabi po, いろいろ表現しましょう。Ano po siya?
different expressions.
Opo, different expressions. O kaya naman po gumamit tayo ng iba't ibang klaseng expression.
Expression.
Hi. Hi, guys.
Foot,
Dai go po tayo. Pangalawang araw po. Ano po? Nihongo so matome po ang ating ginagamit na book.
ay,
Entry po, entry. Nasa goi po tayo na book po. Hi, gomenasai. Kabuwak-san, onegai shimasu.
今日、二日目、あいさつをしましょう。
はい。あいさつしましょう。Sa Taglish or English or Tagalog?
Ano, let's, ano, greet, ay, let's greet. Ay, mag, mag-greet tayo.
そうです。Mag-greet tayo.
Oh.
はい。ありがとうございます。Go pa po tayo. はい。Ang una po natin. Ah, more on ano po tayo? Conversation po tayo.
お国はどちらですか。
はい。お国はどちらですか？
Ah, イギリス、あ、フィリピン、フィリピン、フィリピン出身です。
Philippines 出身ですね。Sa Tagalog po, ito pong tanong ni A, ano po siya?
うん。あ、Tagalog. Ano, san kang, ba, ah, san kang bansa ng,
Anong bansa?
Saan ang bansa niyo or saan kang bansa?
oo,
はい。ありがとうございます。So, pag maaari rin magtanong na,
ano, umare, umare,
お生まれ, ano pong umare?
Pinanganak.
sinilang, ipinanganak.
はい。
Saan ka ipinanganak?
はい。
お生まれはどちらですか？
そうです。はい。お生まれは pinanganak po. Ano po?
はい。
では、そうです。Tamang-tama po yung sinabi niyo. お生まれはどちらですか？ Tagalog?
Saan po kayo pinanganak?
そうです。はい。Next po.
出身、
はい。
origin, or pinagmulan.
そうです。Pinanganak, maaari, maaari rin pong pinanganak, o kaya naman po kung saan lugar lumaki.
Pinanganak, same din. Ah,
はい。
ay,
どちらの
どちらのご出身ですか？
はい。どちらのご出身ですか？
Saan po kayo pinanganak?
そうです。はい。さあ、次です。
<laughs> イギリスです。あ、イギリス出身です。
Pag sinabi pong イギリス出身, ano po ang イギリス出身 in Taglish or Tagalog or English?
Sa England po ako pinanganak.
So des. Sa England po ako pinanganak. Parehas na parehas po tayong translation. Hay, go pa po tayo. <laughs>
Hay. Usumay, usumay wa, ah, usumay?
Hay.
Nakatira, sunday mas, di ba? Yan yung kanji ng sundiru.
So des, so des.
Sumay,
お住まい。Pag sinabi pong お住まい, magiging tirahan po.
sumay. Tirahan.
Sundeiru means nakatira.
Ah, hay.
Hay. Ngayon po pag sinabi pong お住まい, tirahan po siya.
Hay.
Hay.
Saan yung tirahan? Saan po ang tirahan mo?
Hay. お住まいはどちらですか？
Dochira. Ah, saan po ang inyong tirahan?
そうです。どんどん行きましょう。
この近くです。
この近くです。はい。
Nakatira ako malapit dito. Ah, malapit po ako dito. Hay.
Hay, malapit lang po dito. Hay, arigatou gozaimasu. Diyan lang po kayo. Diyan lang po kayo.
Kochira koso.
Diyan lang po kayo. Wag muna po kayo mag-mute. <laughs> Wag muna kayo mag-mute. Hay.
Sige po, sige po.
Jodai-san.
Ala.
Jodai-san, tapos na po kayong uminom ng kape. <laughs> Mag-aano po tayo, magro-roleplay po sana tayo.
Ay, may roleplay. Sige po. Gusto ko yan.
Po, po.
Hay. Dawa, Jodai-san, maaari niyo pong palitan po yung ano, yung kayo po, Jodai-san po sa B, si Kabuwak-san po sa A. Ano po?
Ay.
Hay. So, maaari niyo pong palitan po yung mga lugar, yung bansa, ano po? O kaya, pwede niyo rin pong palitan po yung ano, yung kung saan, ah, saan kayo nakatira. Hay. Pero ito po yung pagbabasihan niyo pong ano, ah, sentence po. So, si ah, Kabuwak-san po sa ano, sa letter A, then si then si Jodai-san po sa letter B.
Opo.
Yoroshiku onegaishimasu, minasan.
Onegaishimasu.
はい。お国はどちらですか？
Ate Inday, medyo blurred po.
Mm, medyo blurred po.
Mm-mm. Ah, yung ano po, parang lapitan konti po. Ah, sige po, thank you po.
Kono kurai? Hai.
Opo po, thank you po.
Ah, take two, take two.
<laughs> Gomenasai. Opo po.
大丈夫、大丈夫。
あの、お、お国はどちらですか？
May kay イギリス出身です。
はい。
お住まいはどちらですか？
この近くです。
おー、ありがとうございます。Palit po kayo. Palit po kayo. <laughs> Ngayon naman, si, si Jodai-san po, kayo po maaari po kayong pumili kung ano po dito po yung gusto nyong gamitin pong sentence po para po itanong po. Ano po? Ah, A po si Jodai-san. Ngayon naman, si Kabuwaksan naman po ang B. Yoy! Action!
お国、お国はどちらですか？
インドです。
えーえーっと、おしまいはどこですか？どちら、どちらですか？
この、この近くです。
<laughs> ありがとうございます。Natawa ako.
お疲れ様です。
<laughs> お疲れ様です。
Naging Indo na siya.
そう、インド人らしい。はい。じゃあ、今度私、ありがとうございました、第三。今度私が、えっと、A になるので、カブワークさん B お願いしますね。
はい。
カブワークさん、お国はどちらですか？
あの国、ヨーロッパ、あ、じゃあ、あ、フランスです。
フランスなんですね。おま、お生まれもフランスなんですか？
はい。あの、ゴー、あ、ベニスです。
あ、お生まれはヴェニス。
はい。
あ、えっと、それってフランスですか？
あ、パレ、違う、パレです。
あ、パ、パリなんですね。
うん、パレ。
すごいですね。国際的。え、でも出身はどちらですか？
本当は、あの、私の出身、フィリピンですよ。
あ、そうなんですね。なんか頭の中めっちゃくちゃごちゃごちゃにな、ごちゃごちゃになってしまいました。でも、あの、<laughs> 返答してくださりありがとうございます。
そうよね。
では、あの、お住まいはどちらですか？
今、あの、日本です。
あ、 <laughs> 今度は日本なんだ。あ、そうなんですね。ちなみに日本のどちらですか？
この近くです。
この近く、どちらって聞いてるのに、この近く。
大阪。
あ、一緒ですね。
そう。
はい。ありがとうございます。Pinagul, ginulo niyo po ang utak ko. <laughs> ありがとうございました。 <laughs> Salamat po, Kaboksan.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight p m Japan time.
Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!